Sige, sige. Yan.
Dito na nga yung mga kamag-anak namin galing Ilocos Norte at sila naman ay napadalaw dito sa amin sa Isabela para dalawin yung Lola Baket namin na nanay ni Lolo Tony. Una nga ako sa tuhod at mag-iisandaan na rin. Ito nga't pagdating nila ay kinumusta nila si Lucky at gusto nga daw nilang makita kaya nilabas ko muna si Lucky. Dahil lagi nga rin daw nilang sinusubaybayan sa vlog pag nagpapaligo at nagpapakain tayo. Siyempre, binisita tayo nila sa kanila sa Ilocos kaya bibisitahin naman din natin sila at lalapagan din natin sila ng isang buong lechon. Sobra-sobra sila magbisita sa atin pag nandun tayo kaya ngayon babawi naman tayo sa kanila. Lalong-lalo na si Uncle Arnel ay pinaglechon nga rin kami doon sa Ilocos Norte at papatikman din natin sila ng galing Aling Gloria's Lechon na sauce pa lang ay ulam na at napakalutong nga ng balat ng lechon dito sa amin sa Isabela. Ito naman pinsan ko ay nagpipicture at nagbibideo na at takam na takam na daw sa lechon. Ito na nga si Insan Jenna, si Insan CJ. Sana sa susunod ay sumama naman si Insan Warren at si Insan Maki para naman matikman at makapasyal naman sila dito sa amin sa Isabela. Talagang napagod nga daw sila sa haba ng biyahe at dalawang sasakyan nga sila, isang Fortuner at saka van. Ito na nga tinikman na ng Insan Jenna ko at medyo napaso pa nga daw siya at sobrang init. Talagang bagong-bagong luto yan. Biyahe pa lang kayo ay naka-order na yan at nakatansya na yan. Pagdating nyo, talagang yan ang kakainin natin. Ito first time niyang kakain ng lechon ng Isabela. Ito nga't napaibig kaagad siya sa sarsa at napakasarap nga daw, lalong-lalo na yung balat na napakalutong. Ito, tinitikman na rin ni Auntie Bibi at takam na takam na nga kami at kumuha na nga daw ng kanin at simulan na ang bakbakan. Ito na nga't sisimulan na namin. Kain na po tayo. Ito na nga't si Uncle Arnel at si Lolo Tony. Ay napakasaglit nga lang din ng bakasyon nila at sana daw sa susunod ay hahabaan pa nila. Dahil nitong August ay uuwi na sila ng Ilocos at babalik na rin sila sa Hawaii. Ito nga't napakasarap ng bonding namin sa kainan na ito. Ito nga mga pinsan ni Papa, si Auntie Bibi, si Uncle Arnel, si Uncle Boy, si Uncle Pungay. At naiwan nga yung ibang pinsan ko rin. Nandito rin si Insan Janjan at si Insan Jenna at si Insan CJ. Sa side nga ng lola ko na si Mami Delia, ito ang mga pinsan ni Papa na sobrang mga close niya talaga. Sabi nga ni Auntie Bibi ay nung kabataan daw nila, nandito rin si Auntie Bibi sa Isabela ay hindi daw ganito ang Kawayan. Sobrang nalilito na nga rin daw siya sa mga daanan. Inikot-ikot ko siya dito sa Kawayan at kinikwento nga niya nung kabataan daw nila nila Papa. Lagi rin daw sila naglalakad-lakad sa sentro nung mga wala pa silang asawa. Sabi nga nila susulitin nila ang bakasyon nila dito sa Pilipinas kaya pumapasyal-pasyal na sila dito. Dahil talaga daw dun sa Hawaii ay puro trabaho lang ang ginagawa talaga nila. Sobrang sayang at hindi sila kompleto. Akala ko nga rin sasama si Lola Aleng. Dahil gustong-gusto niya nga rin makapasyal sa Meraki Garden. Susunod, sana makapasyal na rin si Insan Maki at saka si Insan Warren at saka si Insan Tonton. Next time mga insan, sumama na kayo dahil marami na ring bar dito sa amin sa Kawayan. Siguradong magbabar-babar tik tayo dito. Ito na nga yung napakagaling na galawan ni Kunat. Talagang pagdating sa chapchapan ng lechon, talagang maaasahan. Ay, di ka nga humihiling ng balat ay binibigyan ka ng balat. Kaya nga nagpapaalala si Papa na mag-inom na ng mga maintenance. Talagang sarap na sarap sila sa lechon. Ito na nga, Napakagaling talaga mag-chop ni Kunat at lumiit na nga yung lechon. Na sobra namin sa sarap at talagang naparami kami ng kain. Talagang napakasaya lang naman ng ganito na napakarami nilang nagbabanding. Dahil talagang miss na miss na nila ang isa't isa. At andito na nga kami sa Quantum. Ay, pasyal naman yung mga bata dito sa SM. Dahil kasama nga rin yung anak ni Insan Jenna at saka yung anak ni Insan Maki. Ito nga ay tamang pasyal lang kami dito sa SM namin sa Kawayan. Para naman masidsid, lalong-lalo na yung mga kinain naming lechon. Dito nga ay naglalakad-lakad lang kami at mamaya-maya nga nauuhaw na nga daw sila at mag-Starbucks na naman daw sila. Bahala kayo, diskarte nyo kung anong gusto nyo. Sige, walang problema, sasamahan ko kayo dito sa amin. Kahit saan yung gustong pumunta, kung anong meron dito sa Kawayan, ipapakita ko sa inyo. Ito na nga at pumasok si Insan CJ at si Insan Jenna. Kala ko kung ano na naman bibilin, yun pala ay bumili na naman sila ng juice na dragon fruit. Tumawag na naman nga sila at nasa Beverly na nga daw yung mga kasama namin, kaya bumalik na kami dito sa Beverly. May hinanda nga na naman kami mga merienda dito. Ito na at puro kain na naman. Wala na, paano na makakainom niyan? Asar na si Insan Jenna at puro kain na naman daw. Paano na naman daw siya papayat niyan? At andito na nga sila Tito Jeff at si Tito Archie, pambato namin sa inuman. Dito na nga kami magiinuman, yun ang sabi nga nila. Ito na at nagtatawanan sila dahil sa gout-gout na pinagmamayabang ni Tito Jeff na nagsasakitan na daw ang mga paa niya kakainom ng alak. Napakasarap nga ng bonding ng magpipinsan dito at nagbukas na naman kaagad si Tito Jeff ng alak. Talagang pagdating sa alak, number one, Tito Jeff. Di ko matalo sa inuman yan dahil talagang napakalaki ng bodega. Kahit nagmamagaan na ang paa ay kayang-kaya pa rin niya. Ilaban niya kahit na lahat na ng butika ay nabibilan niya ng gamot dahil sa gout niya. Medyo dumidilim na nga at pumasyal na nga kami dito sa Meraki Garden. Dahil sabi nga nila Auntie Bibi ay gustong-gusto niya makapasyal dito sa Meraki Garden. Ito nga yung sayang, talagang gusto ko makita ni Lola Aleng. Ito na nga at binigyan tayo ng bracelet na tagsi-50 pesos para makapasok. Dahil kung wala daw yan ay hindi tayo makakapasok. Ito na nga sila. Tuwang-tuwa na at medyo marami na rin kaming naiikutan. Sobrang saya nga nila dahil nakapasyal sila dito sa Isabela. Sabi nga nila sana sa susunod ay mas marami pa kaming mapuntahan. Ito na nga at napakalaking ngiti ni Auntie Bibi at nakapasyal na kami dito sa Meraki Garden. Dahil puro cellphone nga lang daw niya napapanood yung Meraki Garden. Dahil yung ibang mga katrabaho nga daw ni Auntie Bibi sa Hawaii ay ilang beses na nagpunta dito sa Meraki Garden pag-uwi nila ng Pilipinas. Kaya napakasulit naman kasi talagang pumunta dito sa Meraki Garden, lalong-lalo na yung mga buhay na buhay nilang bonsai na napakaganda at napakaganda rin ng mga ilaw at design nila dito. Siyempre, tamang picture at mga video-video na rin sila dito. Kaya makapag-relax ka nga at talagang buhay na buhay naman ang mga ilaw dito sa Meraki Garden. Talagang napakaganda. Sa halagang 50 pesos mo ay sulit na sulit ka naman. Sobrang ganda at sobrang luwang pero hinding-hindi ka mapapagod maglakad dahil sa mga nakikita mo sabog dito sa Meraki Garden. At pag-uwi nga namin, dahil sa dami namin nilakad sa Meraki Garden ay nagutom nga sila at na-miss nga daw nilang kumain ng kwek-kwek at mga crabs at proben. Kaya nandito kami sa harapan ng City Hall ng Kawayan para magmerienda ulit. Kaya nga daw ganito sa Hawaii kaya sobrang na-miss silang kumain ng mga ganitong street food. Talagang si Auntie Bibi at si Insan Jenna talagang higop na higop pa sa mga sauce at mga sukang maanghang. Talagang sarap na sarap sila. So yun, hanggang dito na lang ating video. Maraming maraming salamat sa